Uy! What's up mga kababayan? Mabuhay sa inyo. Or should I say, mabu... Hey! <laughs> Kung madalas kayong online tulad ko, for sure na-search nyo na rin ang Department of Foreign Affairs o D F A o sa Pilipino ay ang Kagawaran ng Ugnayang Panlabas. Gaano nga ba natin kakilala ang D F A? Passport? Check! Mga Pilipino sa ibang bansa? Pasok rin yan. Pero mas mahalaga at mas malawak pa ang ginagampanan ng D F A para lang ma-promote ang Pilipinas sa buong mundo. Kaya mga kababayan, get ready na. Samahan niyo akong kilalanin pang mabuti ang Department of Foreign Affairs. Ito ang D F A. Sabi nila, importanteng matibay ang mga pundasyon ng isang bahay para tumagal ito. Parang ganyan din ang D F A. May mga pillars o haligi na nagsisilbing mga gabay upang patibayin ang relasyon ng Pilipinas sa ibang mga bansa. Una na dyan, ang pambansang seguridad. Pangalawa, meron ding paglago ng ating ekonomiya. At panghuli ay ang mga usapin tungkol sa ating mga kababayan sa ibang bansa. Hmm, parang may kulang. Ano-ano ba ang connect ng tatlong pillars na to? Paano kaya ito maisasakatuparan ng D F A? May naiisip ba kayong sagot? Ito ay sa tulong ng Public and Cultural Diplomacy. O ayan, konektado na lahat. Isang paraan ang Public and Cultural Diplomacy para makamit ng D F A ang mga layunin ng mga nabanggit kong tatlong haligi. Eh ano naman ang Public and Cultural Diplomacy? Well, isipin niyo yung I G-worthy white sand beaches ng Pilipinas. O yung unti-unting nakikilalang mga pagkain natin. Mm. Mm, sarap nito oh. O kaya, kapag may mga tagumpay sa sports o iba pang larangan, lahat yan ay pinopromote ng D F A sa ating mga kaibigan sa ibang bansa. Woo! Go Pilipinas! Woo!
Wait, there's more. Kilala rin tayo mga Pilipino dahil sa iba't ibang mga katangian. Tulad ng pagiging magiliw sa ating mga bisita, makapamilya, at syempre, ang bayanihan. Ingat po kayo lagi, Lolo. Dahil sa mga kanais-nais sa mga katangian na to, mas nakikilala ang mga Pilipino sa ibang mga bansa. At mas maraming foreigners din ang magiging interesado sa Pilipinas. Yan ang isa sa mga epekto ng public and cultural diplomacy. Mas klaro na ba sa inyo, mga kababayan? Sa madaling salita, ang D F A ang nagsisilbing image maker ng Pilipinas. Sila ang nagkukwento ng ating kultura, kumakausap sa mga kaibigan nating banyaga, at higit sa lahat, ang D F A ang tulay para mapalakas pa ang relasyon ng Pilipinas sa ibang mga bansa. Image maker. Yung kaibigan o barkada mo na tutulungan kang manamit, mag-practice ng mga sasabihin, at tuturuan kang maging confident sa harap ng iba. Uy, nakarelate siya. Oops. Mabalik nga tayo sa public and cultural diplomacy. Saan nga ba nagkaiba ang dalawa? Parte ng trabaho ng public diplomacy ang branding at messaging o pagkwento tungkol sa Pilipinas. Isa ring hangarin na makuha natin ang simpatya o suporta ng ibang mga bansa sa mga bagay na mahalaga sa atin. Importante din na mapanatili ang ugnayan sa mga manunulat at mamamahayag ng balita para masiguro makatotohanan at positibo ang mailalahad tungkol sa ating bansa. Sa pamamagitan naman ng kultura ay iba't ibang mga activities ang ginagawa ng mga embahada at konsulado para maisulong ang kapakanan ng ating bansa. Ito ay posible sa tulong ng iba pang mga ahensya ng gobyerno. Ang cultural diplomacy ay higit pa sa pag-promote lamang ng ating kultura. Ito ay isang mabisang paraan para maisakatuparan ang mga layunin ng tatlong haligi na una ko nabanggit. Oh, isang halimbawa itong barong na dinisenyo ni Francis Libiran para sa ating mga pambansang atleta. Magiging proud ka na nga sa iyong pagka-Pilipino, masasaksihan pa ng mundo ang ating pagiging malikhain. Kamusta mga kababayan? Malinaw na ba sa inyo ang halaga ng public and cultural diplomacy ng D F A? Kung hindi pa, isipin nyo na ang buong mundo ay binubuo ng iba't ibang Facebook pages. Tapos bawat bansa ay may profile o account. Ang D F A ang may hawak ng ating account.
Kapag may nag-a-add friend sa atin na ibang bansa, ang D F A ang kumakausap. Sila rin ang nagsishare o nagpo-promote ng mga interes ng Pilipinas. D F A din ang unang nakakaalam sa mga comments at siya na rin ang sumasagot sa mga ito kung kinakailangan. Sa pamamagitan din ng mga embahada at konsulado, si D F A din ang nag-iimbita ng mga kaibigan para lalo nilang maunawaan at mapahalagaan ang ating bansa. Patuloy lang ang D F A sa pag-a-add ng friends para lalo pang maiangat at maisulong ang interes ng Pilipinas sa iba't ibang dako ng mundo. At yan ay isa sa mga responsibilidad ng D F A. Ang galing, di ba mga kababayan? Para makamit ang mga layunin ng mga pillars na national security, economic security, at ang interes at kapakanan ng mga Pilipino sa ibayong dagat, isa sa mga paraan ang public and cultural diplomacy. Ang public and cultural diplomacy ay ang pag-promote ng magandang imahe at kultura ng Pilipinas para mapalakas ang relasyon natin sa iba pang mga bansa. Kapag positibo ang imahe natin sa ibang bansa, mas magiging interesado silang bumisita o makipag-ugnayan sa atin. Halimbawa, mas dadami ang mga turista sa iba't ibang parte ng ating bansa. Kapag maganda ang imahe ng Pilipinas, mas maraming foreign investors ang mahihikayat na mamuhunan at magbibigay ng mga trabaho para sa mga Pilipino. Lahat tayo panalo! To those who plan to visit the Philippines, we want to say, mabuhay! Welcome! Bienvenido, willkommen, namaste, irashaimase, at marami pang iba. Oh, ayan mga kababayan! Ngayon, alam niyo na ang kahalagahan ng D F A sa ating bansa. Marami pa ring iba't ibang gawain ng ahensya na ito at atin silang tinatalakay sa iba pang videos. Kaya sa susunod na mapapabisita kayo sa anumang tanggapan ng D F A o kung kukuha kayo ng passport, huwag kalimutang isipin na iba't iba ang trabaho ng D F A sa loob at labas ng ating bansa. Kung interesado ka malaman pa ang ibang mga bagay at gawain ng D F A, bisitahin lang ang aming website at social media pages. Sa susunod ulit!